Yo, what's up mga idol? Panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idol, no? So ngayon, yung tattoo natin is cover up. So matinding tatuan to mga idol kasi medyo nahirapan ako dito kasi cover up nga, diba? So yun, yung ginawa natin dito mga idol is freehand lang, no, para maka ano tayo, maka ano tayo sa tawag doon. <laughs> So yun nga, nag-freehand tayo dyan. Tapos yun, yung ginawa natin is para makover siya is yung parang rose na may triangle. At syempre, hindi na tayo nagdalawang isip na ano, yun nga. So at ginamit natin dito mga idol na needles is dalawang klase lang mga idol ha. 5RL at saka yung ating paborito 17 cm.
Wow!
Yun. At syempre, shoutout din sa ating client, no. Talagang ni-request niya to na i-cover up. At syempre, respect na rin sa old artist. Sa, yun nga, respect. Tapos, shout out ni Idol Ron. Ay, Rockstar. Ay, Ron pala, Ron. Shout out ni Idol Ron, you know. At syempre, nilagyan natin ng kulay mga idol kay para maganda at kasing gwapo ko. Yan, dyan na part mga idol, nag-highlights na tayo. Yan, dyan tayo gumamit ng needle na 5RL, 5RL mga idol. So, yan. So, you know, medyo masakit to mga idol pero talagang kinaya lang talaga ni Boss Ron, you know. Grabe. Tapos, syempre, after 2 hours of session, 2 oras lang yan mga idol, you know. Yan yung ating final result. So, nawala na yung ano niya, yung old tattoo. So, dyan, syempre, sa nagbabalak magpatattoo dyan, mag-comment na kayo para mabigyan ko kayo ng 103% discount. And, you know, napaka-astig ni Idol Ron. And, syempre, Merry, Merry.